Maganda at mapagpalang umaga mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Wen, samahan niyo ako mga kadugo. Punta tayo sa Bugoy's farm. Tignan natin yung inararaw nilang pagtatamnan namin ng... Ay! Hello! Good morning! May mga itik na naman mga kadugo, oh. Ayan, oh. Ano dyan, te? Adda! Kamu lang na da sino tao ta. Ayan mga kadugo. Oh, may, ay baka na ni Ernen na pamit. Ay, kamu lang, ngayam. Ay, baka nagta. Oh, may jibalay. Awan ni jibalay. Ayan mga kadugo, andito na ako sa malapit sa Bugoy's farm. Mabilis akong nakarating kasi uh, nakisakay ako doon sa ano, isang sasakyan na may dadaan dito. So, marami na ang mga rice land dito sa amin mga kadugo na ready for planting na. Planting season again. Uh, wet season. Main crop ba pag wet, wet season? Hindi ko oh, masyadong alam. And thanks God mga kadugo. Ayan oh. Meron ng ah, tawag dito yung drainage. Ito mga kadugo, itong daan na ito papunta sa Bugoy's farm. Nilagyan na ng drainage mga kadugo. Thank you God, thank you God. Ayan. Kasi pagka, di ba ano yan, nag-overflowing itong creek na to. Creek ito mga kadugo. Oh. Hindi, hindi, hindi actually drainage, ay kanal. Creek ito. Mayroong creek doon banda. Nag-o-overflowing dito ang tubig. So, salamat, salamat. <laughs> Matagal na panahon <laughs> na hindi nilalagyan. Salamat sa Diyos kasi yung barangay captain namin mga kadugo, may farm dyan. Dumadaan siya dito. <laughs> Daanan din niya ito kaya siguro yun. <laughs> Isang reason. At least may power na siya o di pwede na. Eh mga nagdaang taon, wala. Wala namang, hindi naman kasi dumadaan dito yung mga nagdaang kapitan. <laughs> Eh ngayon, araw-araw, eh di kailangan namin pero walang power dati. Ngayon, may power na. So, ma ayan mga kadugo.
Burog-burog na kaya.
Ang daming baka mga kadugo, oh. Ayan, oh. Pag nakakakita ako, gusto ko ding magkaroon ng ganyan. Mga alagaing baka. Bilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten mga kadugo na baka. Ang lalaki.
Hindi ko matatya, nagadaw kargana.
Adajay?
Dajay na.
Ayan mga kadugo, ibag, ibalag ko damdaman ah. Kasalukuyan ang paghaharvest nila dito sa tanim na. Ay, adupay! Ay, nagkungamin ni!
Uy, pabaliw.
Nagrangaw!
Basita sa gasot nga burburasin na eh.
Every other day? Ay, ayan o mga kadugo, ang dami pong bunga oh. Ay, times two, mano?
Digan man lang ang may binurasan.
Mano, twenty-five?
Dilunis na, binurasan na ata, oy.
Oh.
Sa digal man lang siya may binurasan.
Ay, every other day. Alay, mayaman. Gumanda kasi mga kadugo oh. Yung nagbago yung mga, ano, yung baging niya. Nag, yung tawag nila is nagpanibago. Kaya ang daming bunga mga kadugo oh. Ayan, two hundred daw. Pag mag-aani sila, eh, times twenty-five, di five thousand. <laughs> Kasi, ayun ah, ang dami oh. Kinukuha ko na kasi mga kadugo. Tatamnan ko sana ng, ng palay. Pero gumanda naman. Eh, sayang. Hayaan ko lang muna. Tignan natin ah, kung ano, anong mangyayari pagdating ng June fifteen. Kasi June fifteen yung ano namin, pagtatanim namin ng palay. Let's wait and see. Wait for that day. Kung maganda pa, eh di huwag papatayin. Kasi five thousand every other day, di ba mga kadugo? Puro bago na mga kadugo, oh, yung mga saging. <laughs> Wala na yung mga may bunga. At ito yung tatamnan namin ng uh, mais na puti mga kadugo. Bali, uh, nakaset sa na tatamnan sa Monday. Ay, Monday. Saturday mga kadugo. Ayan. Inararo nila kahapon. three thousand square meters ito mga kadugo. Hindi ko alam kung double passing ba ang ginawa dito or single passing. O yan, mga bago lahat mga kadugo. Yung mga tanim na saging. May mga ilan-ilan din na natira mga kadugo yan, oh, na may bunga. Dami nung nasira mga kadugo, mga two hundred. two hundred mula nung nag-drought. Ayan oh. Oh. Itong madamo, may tanim na kamote mga kadugo. Yan.
Ang lalaki ng ano niya, oh. Ng bunga niya. Sa kapatid ko na lahat itong mga saging, mga kadugo. Wala na akong pag-aari dito. <laughs> Kaya sabi ko, alagaan na niyang mabuti. Ayan, mga kadugo. Nay, apay nga ito namin narado ati dakal. Kaya sayang ito. Teka nga, alisan ko yung ano. Ayan, mga kadugo. Ang aming tatamnan ng mais sa uh, Sabado, yung mga naararo. Pero hindi naararo yung isa. Kasalukuyan silang nag-harvest. Pati dito, tamnan na dito rin. Uy, may mga ano oh, kamote. Nakakatakot naman din eh. <laughs> Marabak na eh. Ano? Maraming mga nagkalat na buho at saka kawayan. Hoy, parang ano? Parang jungle. Pride, ang dilim. Pwedeng magtago dito ah. Pag makipag-date. <laughs> ang, ang dilim mga kadugo. Pero maraming bunga ka, Pride. Ay, nagbunga ulit na. Dumami ulit. Gumanda kasi yung baging niya oh. Ang daming bunga mga kadugo. Kaya lang madilim. Gumanda kasi yung baging niya. Ayan oh. Ay, kaya, hanggang July pa daw. Eh di kung ano, kailangan naman piper gen. Oh, ang ganda ng baging niya sa itaas mga kadugo oh. Kaya gumanda yung bunga niya. Dumami. Tignan natin, meron siya lang na-harvest dito. Nakakatakot ang aso nila.
Tingnan nga natin, nandito eh. Yung inani. Ayun oh, mga kadugo. <laughs> Where's the other dog? I'm afraid of the dog. Ay, there you are. Yun yung aso. Ito yung two hundred kilos daw, mga kadugo. Pagka mag-aani sila. So, kung two hundred, oh my God, the dog is biting. Ano, times twenty-five, five thousand every other day. So, ayan mga kadugo, ang aking vlog sa araw na ito. To five hundred ninety-three subscribers of my channels. Thank you, thank you so much for subscribing. God bless you more. May tanim na kamote. Itong, dito mga kadugo, itong madamo na ito. Kaya lang ang worry ko, hindi namumulaklak. <laughs> Baka, baka walang laman. Walang bagas in Ilocano. So, ayan, mara-, halos nakatanim na mga kadugo ng mais ang aming mga katabing farm. Corn, cornland. Ingat po tayo palagi. Lagi natin tatandaan. Mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala. Umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Have a blessed day in the name of our Lord Jesus, mga kadugo. I love you with the love of our Lord Jesus. Bye-bye.